Mayong ugto, mga kasiman, ang ganda ng park sa Kabankalan, mga kasiman.
Oo, gaulan oh. Wala to langit oh. Bubobot.
No, ayan mga kasiman, gasakay ko sa tricycle, mga kasiman, ga-video.
Ulan.
Ayan oh. Ang ganda ng park nila, mga kasiman, ang lapad oh. Maraming mga teenager ga practice out, mga kasiman.
Ay, 25 gani, basta mo nang mag-December.
Ayan oh.
Langit.
Wow, very nice, mga kasiman. Ayan. Oh, ang lapad, ang ganda na yung park nila.
Arsakon, pare sina, arsakon.
Gadali kami kasi, mga kasiman, na makauwi, mga kasiman, di kami nakalakad-lakad yun sa park sa Kabankalan, mga kasiman.
Pare arsakon. Ari oh.
Oh, ang ganda, mga kasiman. Oh. Ang lawak ng park nila, ang linis pa, mga kasiman. Ayan. Grabe, mga kasiman, yung pakadto na kami, mga kasiman, sa terminal sa Kabankalan, mga kasiman, yung mga tindahan nila, oh. Yung mga building, oh, karsada. Ang dapat, mga kasiman, oh, ayan.
Golden de. Golden de.
Punta na kami, mga kasiman, yung sa series ang terminal sa Kabankalan, mga kasiman. Ayan. Yung bilis ng takbo namin, mga kasiman, sakay sa tricycle, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, yung tatakbo, yung mga building, ang linis ng kalsada nila, mga kasiman, walang basura, mga kasiman. Oh. Ayan, oh. Kita yan ang kalsada nila, ang linis. Oh. Oh, patungo na kami sa series terminal ng Kabankalan. Oh. Mga kasiman, ayan, oh. Ayan na ang bilis ng takbo ng tricycle. Oh.
Oh.
Ayan. Ito yung mga building-building, mga kasiman. Punta na kami.
Takot pala, wala ka palang katawag. Ako na lang katawag sa mo.
Ayan. Ang bilis naman yung takbo ng tricycle, mga kasiman.
Yeah.
Para makita yung city ng Kabankalan, mga kasiman. Ayan, amunta yung Kabankalan City, Negros Occidental, mga kasiman. Ayan. Ang very nice ay mga kasiman.
Natubad gatawag sa iyo radyo niyo.
Malapit na kami sa Ceres Terminal ng Kabankalan City. Ito na po. Ito na yung bilis ng takbo. Ito yung pamasahe ng mga tricycle. Oh. Ang dami, mga kasiman. Oh. Yung palikaw na yung sa mga kanto ng mga kasiman.
Dala din eh, padala din sa akon.
Oh. Ayan ang nan. Ang ganda. Ganda, mga kasiman. Wow, very nice. Ayan.
Ah, naglulo na niya kamotod.
Yung mga ganda na yung mga building nila, mga kasiman.
Kapoy na sa daan, oh.
No? Ang linis, mga kasiman, walang basura makita mo sa kalsada.
Lulo na niya kamotod. Ginakapoy na sa dudulay.
Yung pakalat-kalat, mga kasiman.
500 pa na.
Ayan, mga kasiman. Malapit na kami sa Ceres Terminal sang Kabankalan, Negros Occidental, mga kasiman.
500 pa na, bro. Hindi na 500. 5,000 pa na.
Ayan, malapit na po kami. Uwi na kami mga kasiman.
Dapat na dyan ako kayo din yung mga panty man. Pagpanaguan nyo na oy. Diyan na pag-ibalidya.
City sa Kabankalan mga kasiman.
Taguan nyo na.
Ayan. Mga kasiman.
Dito nyo na kamo na kasi yung mga panty nyo. Pataguan nyo na. Wow na.
Thank you so much for watching.
Wow na dyan.
Bye-bye.